Isang output dito, yan, dalawang amplifier ang kanyang dinadala. Sa tulong yan ng ating mga Y splitter.
Letters in the sky, lovers in the night. When the sun goes down, and the band won't play.
Gusto niyo ba malaman mga idol ang ating uh, connection? So simpleng setup lamang ito mga idol, basic setup lamang, puro mga integrated amplifier ang ating ginagamit. Pero parang sisirain na yata ang cellphone ko sa setup na ito. Puro Joson mga idol, lahat. Joson lahat except dito kay Sakura. Siya lang ang naiiba. Pero lahat Joson. Joson Spider eight channel mixer, Joson uh, um, uh, Joson Star, Joson Saturn Max. Yan, puro Joson yung mga speaker na yan mga idol. Joson Thunder, Joson uh, G T fifteen, Joson G T twelve, at saka tweeter natin. So L fourteen mga idol, D fifteen ang ating pang sub at D twelve ang ating pang mid-high. Nakakoneksyon na ito at uh, sinasound check na natin siyempre kung naririnig ninyo. So gumamit tayo dito ng dalawang X L R sa ating main out. Dito tayo sa ating main out nagkuha uh, ng kanyang signal ng output, no, para wala nang ibang gagawin. So dito na lang tayo. At unahin natin ang ating audio source mga idol, no. So ang ating audio source, cellphone. Yan, naka-play pa yan. At saka gumamit tayo ng uh, three point five millimeter jack to R C A. So nakakoneksyon tayo mga idol dito sa channel one ng ating mixer at saka channel two. Ayan, so gumamit tayo dito ng uh, mono P L jack. Yan oh, P L jack yan. Mono P L jack to R C A. Dito, to R C A. At saka ang channel one, ito ang ating uh, pang mid-high. So kung makikita ninyo mga idol, dahil pang mid-high natin ito, ay nag-boost tayo ng uh, konting gain dito. At saka yung uh, E Q natin ay uh, flat lang yung high, yung sa tweeter. At saka yung mid, nasa mga alauna to alas dos. At saka binawasan natin siya ng low dahil pang mid natin siya. At saka itong pan ay uh, inikot natin siya pakaliwa. Yan. Para hindi masyado mahaluan ng sub ng bass yung kanyang uh, mid-high. At saka dito sa kanyang uh, on-off ay siyempre i-engage natin para magkatunog siya. Ito ang kanyang on-off yan, nagka-green na siya. At ang channel two naman, ayan, kinuhaan natin siya ng high at saka mid at saka nag-boost tayo ng low. At saka dito sa pan, yan, ang pan ay uh, inikot natin siya pakanan. Ang pan niya. Yan. Tapos siyempre nag-engage tayo dito. Saka ito ang ating mga volume. Channel one volume para sa ating mid-high. Channel two volume para sa ating pang low. Yan. Taka ito ang ating uh, main volume, dalawa. Ah, dito na tayo sa unity gain, yung dalawa. So siyempre dito na tayo nag-out sa ating uh, main out sa ating dalawang X L R. So paano ba ang connection dito mga idol sa likod? So titingnan natin. Ayan. Yan ang maganda. Tingnan natin. So unahin natin itong mid-high mga idol yan, oh. Mid-high. Ang mid-high ay pumunta siya dito sa unang amplifier yan. Dito sa kay Sakura. Dahil ito ang ating pang mid-high. So gumamit tayo dito ng splitter. Yan, isa lang siya. Ah, gumamit tayo ng Y splitter ito mga idol, Y splitter. Papunta siya dito sa input ni Sakura na A input. Ito. Yan. Galing dito sa output ng ating mixer, papunta siya dito sa input ng ating Sakura amplifier. Yan. At siyempre ito yung mga uh, wire, papunta naman siya doon sa ating speaker na pang mid-high sa taas. So pagkatapos mga idol, ito naman ang ating pang sub, itong channel two. So channel two, pumunta siya ngayon dito sa dalawang amplifier. So paano ba ito ginawa mga idol? Yan o. So ito ay galing sa mixer. At saka gumamit tayo ng isang splitter. Ano? Isang splitter. Ayan. So para makapunta tayo sa dalawang ampli, ang, ang isa nito, yan, gumamit ulit tayo ng isa pang splitter. Papunta na siya dito sa ating pangalawang amplifier mga idol na pang sub. No, pang sub siya. Ang ating Joson Star. Dalawa pa rin ang kanyang left and right pa rin ang kanyang pupuntahan dito dahil gumamit tayo ng splitter. So galing, galing ito sa amplifier ito mga idol, ito, yan. Gumamit tayo ng isang splitter.
Tapos, yung isa, ginamitan din siya natin ng splitter. Papunta siya dito sa pangalawang ampli yan. Tapos yung isa mga idol, yung ito, yung isang uh, splitter, yung right channel, pumunta siya naman dito sa isang amplifier natin. Yan. So bali, isang output dito, yan, dalawang amplifier ang kanyang dinadala. So sa tulong yan ng ating mga Y splitter. Ito. So malaking tulong talaga ito mga Y splitter mga idol. Yan o. Hmm. So simpleng connection lamang mga idol. Baka mayroon kayong uh, ganitong mga gamit at saka naglibog kayo kung paano ninyo i-connection. So sana sana mga idol ma nagkaroon kayo ng kunting idea. Ito mga wire na ito mga idol ay papunta na ito sa ating mga speaker dito. Yan. So wala nang ibang processor. Yan na mga idol ang ating connection sa setup natin na ito. So maraming salamat mga idol ha. So sound check ulit tayo. So huwag kalimutan lang mga idol ha, mag-subscribe sa ating channel para manotify tayo sa susunod ko pang mga videos.
Sakit, sakit.